Serve the people.
Serve the people.
And that is our commitment.
And that is our commitment. Our commitment.
We are DWFM 92.3 True FM.
22,621 na police personnel ang inaasahang magbabantay sa controlled points sa paligid ng Batasang Pambansa at sa National Capital Region para bigyang seguridad ang ikatlong State of the Nation Address ni Pangulong Marcos Jr. sa Lunes, July 22. Hindi pa kasama rito ang 1,329 na mga tauhan ng Metro Manila Development Authority na tutulong sa pagsiguro na magiging maayos ang seguridad at dadaanan ng mga mambabatas at mga magtutungo nga sa naturang SONA. 20 milyong piso raw ang inilaan ng Kamara de Representante para nga sa okasyon na ito. Hindi lang naman daw ito para sa pagkain ng mga kagalang-galang ng mga mambabatas at mga panauhin sa naturang pagtitipon, kundi para na rin daw sa ilang pang mga gastusin tulad ng 3 set ng uniforme para sa 2,000 secretariat employees, mga imbitasyon at giveaways, mga technical equipment, mga bulaklak at dekorasyon, at maging ang pagkain at inumin ng mga magbabantay sa SONA. Pati nga din ang pagkain ng mga pulis at mga magbibigay seguridad sa SONA. Eh, pasintabi lang po sa nagbibigay katarungan sa 20 million pesos na gastusin na ito. Sa pagkain pa lang ng mga pulis at mga tauhan ng MMDA, sa simpleng agahan, tanghalian at hapunan, huwag nang isama ang merienda, eh halos 12 milyong piso na ang magagasta. Sa pangangatwiran na makatarungan ang 20 million pesos na gasto sa sonang ito ng Pangulo, lalong nalantad ang katotohanan na higit-higit pa sa 20 million pesos ang magiging gastos dito ng bayan, lalo hong lumalabas ngayon ang katotohanan.
Pero sige na nga, hayaan na po natin. Itong sinasabi po na 20 million pesos. Total naman, ito po daw ay para nga masiguro ang kaligtasan at kaginhawaan ng ating Pangulo, mga kagalang-galang na mga mambabatas at mga umano'y importanteng tao, VIPs na imbitado sa pagtitipon. Pero ano ba ang maaasahan natin? Ang maaasahan ninyo sa ikatlong SONA na ito ni Pangulong Marcos Jr.? Maglilitanya ang Pangulo sa mga magagandang nagawa ng gobyerno para sa bayan? Ang patuloy na pagbibigay ng ayuda sa mga mahihirap tulad ng 4Ps o Pantawid Pamilyang Pilipino Program, Tupad, Tulong Panghanap Buhay sa ating Disadvantaged Displaced Workers Program, AICS, Assistance to Individuals in Crisis Situation Program, at maging ang 29 pesos per kilo na bigas sa mga kadiwa. Mawalang galang lang po ha. Ang lahat ng mga ayuda na ito ay subsidiya ng gobyerno. Pero hindi para sa lahat o hindi sa nakararaming Pilipino. Sinabi po ng Pangulo sa kanyang unang SONA na the state of the nation is sound. Sa pangalawang SONA, the state of the nation is sound and is improving. Sound. Maayos naman daw ang lagay ng bansa at umaayos pa. Ngayong pangatlong SONA, ulitin kaya ito ng Pangulo? O baka naman mapakinggan na ng Pangulo ang totoong sound? Ang nakabibinging katotohanan na ang nararamdaman ngayon ng mas nakararaming Pilipino ay ang pataas ng pataas na presyo ng mga bilihin na siya namang dumadagdag sa nararanasang hirap ng mas nakararami sa ating mga kababayan. Ikaw na nanonood at nakikinig ngayon, totoo ba ang pangyayaring ito? Mulat ka ba sa katotohanan ito?
Noong July 24, 2023, sa kanyang ikalawang SONA, ito ang sinabi ng Pangulong Marcos Jr.
Sa mga nakalipas na buwan, nakita natin ang pagbaba ng presyo ng bilihin sa iba't ibang mga sektor. Napatunayan natin na kayang maipababa ang presyo ng bigas, karne, isda, gulay at asukal.
Sa Lunes, ulitin na naman kaya ng Pangulo ang mga sinabi niyang ito gamit lamang ang ibang style ng pananalita o ang pangangalandakan sa mga numero na nagsasabing bumaba ang inflation rate ng bansa nito lamang buwan ng Hunyo. At ginagawa po naman ng tama ang mga hakbang para mapababa ang presyo ng mga bilihin. Subalit ito nga ba'y totoong nadarama ng pangkaraniwang mga manggagawa at pamilyang Pilipino sa ngayon? Hindi. Mariing hindi. Sapagkat sa survey na ginawa ng Pulse Asia nito lamang pong June 17 to 24, 76% ng mga Pilipino ang hindi sumasang-ayon sa mga ginagawa ng gobyerno sa usapin ng pagmahal ng presyo ng mga bilihin. Katunayan, sa naturang survey, lumabas na ang pinakamalaking suliranin ng mga Pilipino na dapat unang lutasin ng gobyerno ay ang patuloy na pagtaas sa presyo ng mga bilihin. Sumunod rito ang pagbibigay ng aumento sa sweldo ng mga manggagawa. At ang pangatlong nararapat umanong bigyan solusyon ng pamahalaan ay ang pagbabawas sa antas ng kahirapan ng mga Pilipino. Kahirapan ng mga Pilipino. Paghihirap ng mga Pilipino na matugunan ang basic, ang pangunahing pangangailangan para mabuhay. Ang pagkain. Ibida naman kaya ng Pangulo sa Lunes ang 35 pesos na dagdag sa minimum wage ng mga manggagawa sa Metro Manila? Halagang hindi nga kakasya sa isang kilo man lamang ng pinakamurang bigas sa palengke. Sana po, sir, wag na lang. Dahil malinaw na hindi ito sasapat para sa pangunahing pangangailangan man lamang ng isang pangkaraniwang pamilyang Pilipino.
Sa mismong datos mula sa Philippine Statistics Authority, kailangan ng isang pangkaraniwang pamilyang Pilipino na may 5 miyembro ng 9,550 pesos kada buwan para lamang sa tinatawag nilang basic food. E papaano pa ang renta sa bahay? Tubig, kuryente, pamasahe, damit, matrikula, at pangangailangang pangkalusugan. Papaano na po ang buhay ng mga pamilya ng mga uring manggagawa sa mga regions na ang minimum wage ay mas mababa pa sa Metro Manila, subalit ang antas ng inflation ay mas mataas naman sa Metro Manila? Sa CAR o Cordillera Region, ang minimum wage lamang ay 430 pesos. Sa Region 5, Bicol Region, 395 pesos lamang. Sa Region 6, Western Visayas, 480 pesos. Region 7, Central Visayas, 468 pesos. Region 8, Eastern Visayas, 405 pesos. Region 9, Zamboanga Peninsula, 381 pesos lamang. Region 10, Northern Mindanao, 438 pesos. Region 11, Davao Region, 462 pesos. At sa BARMM, Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao, tanging 361 pesos lamang ang minimum wage. Nais ko pong bigyan ng diin na ang antas ng inflation sa mga region na aking binanggit ay halos doble o higit pa sa doble ng inflation rate sa Metro Manila. Ni hindi man lang po umabot sa 400 o 500 pesos ang arawang sweldo ng mga manggagawa sa mga rehiyon na ito. Bakit sa Metro Manila ay 645 na ang minimum wage? Kung ang sinasabi ng mga manggagawa dito sa Metro Manila na ito ay kulang pa ang naging dagdag na 35 pesos at kulang pa ang arawang sahod para mabuhay ang mga taga Metro Manila, eh paano pa kaya sa mga probinsya?
Kaya naman, hindi nakapagtataka na sa pinakahuling survey po naman ng Social Weather Stations, lumabas na 4 sa bawat 10 Pilipino ay nagsasabing sila'y mahirap. At 14.2% ng mga pamilyang Pilipino o katumbas ng 3.95 million Filipino families ay nagsasabing sila'y nakaranas ng involuntary hunger o kawalan po ng makakain. Sa hindi maitatangging realidad na poverty o kahirapan pa rin ang numero unong problema ng Pilipinas. Ang tanging paraan po lamang na magagawa ng mga nahihirapang Pilipino ay ang magtipid. Mamaluktot sa maiksing kumot. Maghanap ng dagdag na pagkakakitaan. Walang magagawa kung hindi magtiis. At habang namamaluktot sa maiksing kumot, nagtitiis at obligadong magtipid si Juan de la Cruz. Ano pa nga ba? At inilatag na ang red carpet para rampahan ng mga kagalang-galang na mga opisyal ng bayan. Opisyal ng bayan na dadalo sa SONA. Mistulang pagtitipon ng mga dinastiya na ang iba sa kanila kung ituring ang gobyerno ay isang family business. Okasyon na tinagurian ng iba na para bagang fashion show. Pabidahan sa gara at ganda ng suot, maniningning na mga palamuti at alahas. Iba ang suot sa sesyon sa umaga at mas elegante ang suot sa hapon. Walang kaproblema sa traffic kasi may mga escort pang diwangwang sakay ng mga mamahaling SUV. Nawalan na po ng kabuluhan ang probisyon ng ating konstitusyon na nagsasabing public office is a public trust. Public officers and employees must at all times be accountable to the people and lead modest lives.
Ang mga opisyal ng bayan ay dapat maglingkod ng may integridad at magsilbing huwaran, manguna sa pamumuhay ng simple at payak. Ang State of the Nation Address ay joint session ng dalawang kapulungan ng Kongreso. Ito'y senyales ng pagsisimula ng sesyon ng Kongreso. Ang ikatlong SONA ng Pangulo sa July 22 ay ang simula ng huling session ng 19th Congress, third regular session. Ang Kamara de Representante ay binubuo ngayon ng 316 na mga miyembro. At para sa gastusin ng Kamara de Representante ngayong taon, ang kanilang budget ay 28 billion 692 million 977,000 pesos. At siguradong tataas pa ang budget ng Kamara sa susunod na taon. Habang ang Senado na meron pong 24 na mga miyembro ay merong 13 billion 8 million 421,000 na budget ngayong taon. Sa 13.8 billion pesos na iyan, 4.3 billion ang nakalaan sa bagong building ng Senado, na ang halaga kapag tuluyang natapos nung unay 21 billion pesos lamang daw, na naging 23 billion lamang daw, na ngayon po sinasabi ng DPWH na baka abutin ng 25 to 27 billion pesos. At may balitang baka daw umabot ng 29 billion pesos? Sa antas ng kahirapan ng mga Pilipino na ating pong nabanggit kanina, makatarungan ba ang pagkalalaki ng perang inilalaan ng bayan para sa operasyon pa lamang ng dalawang kapulungan ng Kongreso? Kailan kaya mauuso ang salitang pagtitipid sa dalawang kapulungan na ito?
Kailan kaya mangyayari ang pagtitipid ng gobyerno sa pera ng bayan? Ay oo nga pala. Kongreso din ang tatanggap ng panukalang budget na manggagaling sa Pangulo ng Pilipinas pagkatapos ng kanyang SONA. At Kongreso din ang siyang mag-aaproba nito. Kongreso na siyang nagsingit ng probisyon sa kasalukuyan pong pambansang budget na maaaring pakialaman ng kagawaran ng pananalapi ang pera na pag-aari ng mga miyembro ng Philippine Health Insurance Corporation. Asahan na po natin na magbibilang po na naman ang media kung gaano karaming palakpakan ang mangyayari habang nagtatalumpati sa Lunes ang Pangulo. Kung ilan ang standing ovation. Mapapanood na naman po natin ang abot-taingang ngiti ng mga mambabatas at tinaguriang VIPs kasabay ng kanilang masigabong palakpakan. Hindi naman po ito nakapagtataka dahil kabalintunaan po sa nararanasan na hirap at pighati ng mga uring manggagawa at mga pangkaraniwang Pilipino, wala naman silang pinoproblema sa mahal ng mga bilihin. Wala naman silang alalahanin sa gastusin sa pagpapaospital, maging sa matrikula ng kanilang mga anak, o sa pagko-commute. Komportable ho naman ang kanilang mga buhay. Pero may magagawa pa ba tayo dito? May magagawa ka pa ba dito? Panoorin na lang po ninyo ang kanilang gagawing pagpalakpak. Pero ikaw, papalakpak ka rin ba? Think about it.
Ted Failon at DJ Chacha. Ngayon, nasa Radyo 5, 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.